Tama ako. Di ba? You raped Trixie?
Hoy! Dahan-dahan ka sa mga binibintang mo, ah. Hindi mo kilala kung sino binabangga mo.
That's it. Sinabi mo rin. Lahat ng to nalusutan ng kaibigan mo dahil sa influence ng family niya. Pero ang totoo, guilty siya sa panggagahasa kay Trixie.
Kanina ka pa, ah.
Ano? Ano?
Ayan ka na naman, Lorena eh. Gumagawa ka na naman ng hakbang without consulting me.
And that's the reason why. Alam ko na kukontrahin mo ang suggestion ko. You know, owning and adopting that foundation will be good for this firm and for Ino's image.
Why not let this issue die a natural death? Sa ginagawa mong yan, lalo mo lang kinokonek si Ino sa issue, which will just raise eyebrows and questions.
Alam mo namang hindi basta-basta mamamatay yung issue, di ba? Kapag nakita nila si Ino leading that foundation, ang mas maaalala nila is Ino has a heart for the abused. Baka ikaw, magbago rin ang tingin mo sa anak mo.
C R D, Miss Lorena, excuse po. Tumawag po yung school ni Ino. Naparambol daw po.
God.
Bukas pa makakalabas yun.
Uy, pre, si Trixie oh. Napanood niyo na ba yung sex video niya?
Mamaya ko na panoorin yun.
Oh, bakit pumunta sa rooftop?
Tara, hayaan niyo na yun.
Please come here. Don't leave me. Don't leave us. I'm not ready to say goodbye. I'm not yet ready to say goodbye.
Asan na ba si Trixie?
Di ba ikaw yung mami ni Trixie Engano? Yung may scandal, baka naligaw na siya. Nakita ko kasi siya kanina sa rooftop ng building.
Halika nga! Ano pa ba, ha? Ano pa bang gulo ang isasangkot mo itong pamilya na to?
Tama na. Bugbog sarado na yung anak natin. Maawa ka naman.
Tama na, Lorena. Kaya lumalakas ang loob ng anak mo gumawa ng gulo dahil din sa'yo.
Hindi naman po ako nagsimula ng gulo nun, Dad. A bunch of guys, they came up to me. At kung ano-ano pinagsasabi sa akin.
Like what?
What?
Uh, is this about Trixie again? God, this won't stop. See, Cons? Kaya talagang kailangan ni Ino yung Innocent Angels Haven Foundation sa ayaw at sa gusto mo.